Kinaaliwan ngayon ang kwento ng isang aso sa isang port sa Bogo City, Cebu.
Si Bantay maamo na, abay maaasahan pa sa pagdadaong ng mga barko. Ang kwento ng asong si Kilay, the Port Alalay, sa Frontline Balita ni John Aroa.
Kahit na gabi, basta may daraong na barko sa pantalang ito sa Bogo City, Cebu, tatahol at mag-aabang ang asong ito. Ang susunod na eksena riyan, humihila na rin ng lubid ang aso. Ang video na yan viral na at ngayon pumapalo na sa halos 3 milyon ang views. Meet Kilay, ang Wonder Aso at Port Alalay ng pantalan ng Pulang Bato. Bukod sa kanyang pambihirang video, trending si Kilay dahil sa kanyang nakakaantig na kwento.
Dinala nila dito kay walang kain doon. May napilay ba? Dinala dito pagtapos pag alis ng barko, iniwan siya dito.
Ayon kasi sa mga kaibigan ng port workers, sadya na lang iniwan sa pantalan si Kilay. Regular nang nakikita si Kilay dito sa pier. Alaga kasi siya ng isang tripulante ng barko. Pero dahil bawal isama sa trabaho at nabago ang ruta ng pinagtatrabahuan ng kanyang amo, matyagang naghihintay si Kilay sa pagbabalik nito. Gayon pa man, dahil likas na matulungin si Kilay, alaga siya ng halos lahat ng mga nagtatrabaho sa pantalan.
Pamahalan namin si Kilay kay kung ano naman ang gawin namin, tumutulong siya. Para nang kasama namin sa trabaho.
Sa lahat ng aso dito, siya lang tumutulong sa amin.
Minsan nang nahuli ng dog pound si Kilay, pero dahil na rin sa pakiusap ng lahat ng mga empleyado at tripulante, kinupkop na siya ng pamunuan ng port.
Bali, exemption to the rule na lang siya rito kasi nakaano naman siya, bakunado naman siya, meron siyang tag na collar na rito na si Bugo. So, sa ngayon, dito siya sa port.
Pangako ng Pulang Bato Port ang pagiging malambing, masipag at matulungin ni Kilay, susuklian nila ng pagmamahal hanggang sa siya'y nabubuhay. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.